So ayan mga idol, napakalakas po ng hangin po.
Ah.
Ngayon po, pupunta sana ako ng ano mga idol sa Ayala po.
Palit. Goy.
Pero sobra talaga ang lakas ng hangin mga idol.
Sa kabalabal ni.
Kaya uuwi na lang ako mga idol dahil ano, ah, lalambingin ko yung apo ko. Kasi ang lakas talaga ay, mga idol eh. Ah, baka po mahirapan ako pag-uwi kasi dito pag umuulan ng malakas po, babaha po talaga.
Basta mga wire, maguyog-guyog.
So uwi na lang ako mga idol sa amin at ano, yung apo ko po.
Ayaw ko kataw eh. Kasi unsa may gihimo nimo? Ayaw ko kataw eh ba? Ha? Unsa may gibuhat nimo? Ikatag na nimo mga duwaan nimo, tanawa ra gud na oh. Ha? Imo mga, mga duwaan nimo, kuyaw mo yung mga duwaan nimo eh.
Oh.
Bigla ng tubig. Sus. Rabing. Sa man eh. Mo ni mga duwaan nimo kaluoy sa akong pinangga oy. Mag-birthday na lang sa akong bibi. Karong karong nineteen mag-birthday si Bibi.
Di makuha
Bibi Ariana. Happy birthday, Bibi. Advance, Bibi, ha. Bibi.
Agay! Di makuha na to.
Di makuha. Ano sa ron? Ano sa ron? Bibi. Madto ka mama nimo?
Mama mo also.
Madto ka mama isa? Ha?
Wala ba dito sa maaysa sa soda?
Asa man?
Wala ba dito sa maaysa sa da?
Asa man lagi?
Wala ba sa maaysa sa da? Kailangan ana?
Oh, nag-gym si mama nimo? Nagunsa, nagunsa, nagunsa kamot?
Ana ana siya.
Gana na siya, nag-gym mama nimo? Ha? Nganong wa man kadala sa gym?
Wala.
Nga naman? Di ka pwede, bata pa ka? Dili oy, dalaga naman ka. Pwede na ka mag-gym oy. Ha? Uy, pwede na ka mag-gym, di na, di pa.
Di pa.
O, di pa di ay. So bright, di siya akong baby oy. Ano sa may gibuhat nimo?
Pintal.
Ano sa unsa gibuhat nimo na?
Pintal.
Ambot nimo oy.
Pintal lada.
Ha?
Da pintal kibuhat ako.
Pintal? Di mo na pintal god.
Dua ani.
Ambot nimo, ikaw rin nakabaw. Duwaan ba na siya? Mura magag ka ng Koreanang hilaw oy. Koreanang hilaw ka?
De.
Dili.
Abalaban.
Awa ba na? Koreana ka, unsa man ka?
Bibiana.
Koreana ka o Pinay ka?
Bibiana.
Bibiana ka? Nya, murag naong nimo, murag lagi nag kanang Korean lagi. Korean na batig naong.
Ha? Uy. Kaila kag Korean na batig naong? Tunay Korean na batig naong, way lain ikaw na. Uy. Paminaw ba? Hmm, murag Korean na batig naong oh. Bati agog naong sa akong bibi oy. Hmm. Katawa pa. Oh, sis. No, bati agog naong, piragaba lang. Uy. Ano bati makagnaong napay ilong ay. Sus. Ay ko kataw eh. Tuo kag gwapa ka, kabati ni mugnaong. Nay, nay ilong oh. Sus. Oh, hugaw pa kayo ang tumoy sa ilong, nay. Hugaw kayo. Uy. Bati kag naong gwapa.
Guwapa.
Gwapa ka? Bisa ingon.
Mama.
Mingon mama nimo, gwapa ka?
Oh.
Uy, kabati ni tao ni mugnaong.
Oh no!
Hmm? May gani, wa mi kuan ni mong mama no, na, mingon, magay, wa mingon ni mong mama no, liwat ka niya no? Kay og naliwat ka niya, samot kag batig naong. Uy.
Ay, tangtang man.
Ha?
Tangtang dada.
Natangtang?
<laughs>
Uy. Tiyag.
Yeah.
Tiyag og naong ng akong bibi, uy. Ano ba ti makagnaong? Ha? Anong bati kagnaong, uy? Anong bati kagnaong ba? Anong bati kagnaong? Ambot nimo, oy. Ilabay ng duaan nimo. Ilabay na. Bati kagnaong. Oo, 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 nay ilong ay. Eh, murag, murag pito. Ha? Uy. Bati ang gini mong naong bibi, oy. Sige na, babay na. Babay na mga idol. Babay mga idol. Babay na mga idol. Nasuko na si idol eh. Babay na mga idol. Babay na.
Bye-bye, Mama.
Dili mo mo oy idol. Sabang ka ni idol. Babay na mga idol. Babay dayon.
Bye, Mama.
Ay, ambot nimo ay. Pagmong ko na ni, paong na na di. Batigag naong. So ayun na mga idol, nakatulog na talaga mga idol. Nakita nyo naman mga idol, no. At ayun nga, dahil ang lakas ng hangin ngayon at umuwi na lang ako mga idol, hindi ko napupuntahan yung gusto kong pupuntahan talaga. So hanggang dito na lang mga idol. So maraming salamat at sa mga nagsusupport dyan, thank you po talaga. Bye bye.